Alam ko naman kaya ayaw mo akong paalisin. Dahil may gusto ka sa akin.
Hoy, wala akong sinasabing ganyan, ha? Wala akong sinasabing ganyan.
Yan ang hirap sa'yo eh. Ayaw mo pang aminin. Pinipilit mo dyan itago sa damdamin mo na may gusto ka sa akin. Gusto mo pa yata. Magalit ako eh.
Eh, di magalit ka! Yan, yan, yan. Yung ugali mong yan ang pinaiiral mo na naman. Eh, paano ba naman magkakagustong tao sa'yo? Nananakot ka pa! Wala ka man kalambing-lambing sa katawan mo.
Eh, ano magagawa ko? Ganun talaga ako. Ganun talaga ako magmahal. Ano naman ang diferensya nun?
Natutuligan tayo ako sa'yo! Basta ang sabi ko, huwag ka na sanang umalis. Ngayon, kung bibigyan mo ng ibang pakahulugan yon, eh, problema mo na yon!
Wow! Kailan pa naging deposit your firearms dito?
Tama ang suspecha ko pa. Kulang ang bala ng baril niya.
Yan ang mga masasamang asal na hindi dapat tinutularan o pinamamarisan.
Tumahimik ka! Ismael, kung ikaw ay nagkakagusto rin sa babaeng nililigawan ng kapatid mo, lumaban ka ng parehas at huwag mo siyang wasakin at siraan kay Carlota at lalo pang pagtangkaan ng kanyang buhay.
Ha? Pagtakaan ng buhay nino.
Akin. Buhay ko, Ismael. Wala kang kasing sama. Dahil walang gusto sa kanya si Carlota. Akong tinitira niya ngayon pa. Pinagtangkaan mo pa akong patayin. Bakit hindi mo nalang hingi si Carlota? Ibibigay ko!
Kuya Bongbong. <clears throat> Kuya Bongbong. Kuya. Ako? Kuya Bongbong? Malaking sinasabi mo. Ikaw? Pag natangkaan kong patayin? Eh, malaking kalokohan yan.
Oo! Kanina, pinagbabaril mo ako. Mabuti na lang hindi ka nakatama.
Ismael, magbalot ka na ngayon din. Lumayas ka at huwag mo nang pakikita kahit na anino mo sa akin. Mula ngayon tinuturing na kitang patay.
Papa, mukha yatang di tama to ah.
Huwag ka na magpaliwanag.
Ismael, huwag mo nang pilitin magkagulo pa tayo rito.
Papa, alam ko naman pong mas matimbang sa inyo si Kuya Bongbong eh. Ako, wala. Lahat ng pinagagawa ko, mali. Sa inyo, isa akong malaking pagkakamali. Big mistake. Kuya Bongbong, sana patulugin ka ng mga pinagsasabi mong kasinungalingan. Alis na ako. Teka, may nakalimutan ako. Ayon sa Biblia, masama ang umangkin ng hindi iyo. Maraming salamat sa inyo at magandang gabi.
Nakakahilong gabi.
Isa nga siyang pagkakamali, Papa. Paano niyo naging anak ang isang katulad ni Ismael?
Eh, talaga ba namang lalayas ka na at babalik ka na sa Maynila?
Eh, ganoon na nga. Balak ko na nga mamundok.
Sana huwag ka na umalis, Ismael.
Bakit?
Hindi kasi unti-unti ko nang nakakagaanan ng pag-uugali mo. Magulo ka mang kausap, naaaliw ako sa'yo. Puro kalokohan man ang pinagagagawa mo, natutunan ko nang tanggapin. Kakaiba kang tao eh. Huwag ka na umalis.
Carlota. Huh. Simple lang naman ang kasagutan na kailangan ko. Alam ko naman kaya ayaw mo akong paalisin dahil may gusto ka sa akin.
Hoy, wala akong sinasabing ganyan, ha? Wala akong sinasabing ganyan.
Yan ang hirap sa'yo eh. Ayaw mo pang aminin. Pinipilit mo dyan itago sa damdamin mo na may gusto ka sa akin. Gusto mo pa yata. Magalit ako eh.
Eh, di magalit ka! Yan, yan, yan. Yung ugali mong yan ang pinaiiral mo na naman. Eh, paano ba naman magkakagustong tao sa'yo? Nananakot ka pa! Wala ka man kalambing-lambing sa katawan mo.
Eh, ano magagawa ko? Ganun talaga ako. Ganun talaga ako magmahal. Ano naman ang diferensya nun?
Natutuligan tayo ako sa'yo! Basta ang sabi ko, huwag ka na sanang umalis. Ngayon, kung bibigyan mo ng ibang pakahulugan yon, eh, problema mo na yon! Pakainin mo na lang tong kabayo ko. Goodbye!
Carlota!